Eto mga classmates, hula-hula niyo po kung sino itong aktor na di umano'y may junakis na sa kanyang non-showbiz girlfriend. Pero napansin ng netizen na habang lumalaki ang sinasabing anak nitong aktor ay may hawig ito sa artistang dating kaibigan ng aktor. So hula-hulaan niyo na po kung sino yan, kaya iniisip tuloy ng iba na baka ito naman po ay anak ng aktor doon sa dati niyang kaibigan na isang actress.
Wow.
Ayan. Kasi hawig daw mga friendship, sabi niya, ay, anak to siguro niya, no, yung kaibigan nito, anak niya dati.
Hawig.
Kasi super close sila nung actress na yun.
Oh.
Baka yun ang nanay at hindi tong kanyang non-showbiz na girlfriend.
Ay, gano'n?
Ganon?
Yes, may hawig. Parang ano siya, mistisa. Mistisa yung bata. Ay, mistisa yung kaibigan niyang actress niya.
Hindi naman kayo pinaglihian, friendship.
Pwede.
Oo, pwede naman.
Di ba ay, kamukha mo yan, ano, ay, kasi dyan ako naglihi.
Oo.
Pwedeng ganon.
Wow. Ganon.
Kaya lang syempre parang kawangis talaga, sabi.
Diyos ko, pagkawangis na, anak na, ganon.
Oh, parang ako, anak ako ni Lord eh, kasi kawangis niya ako eh, di ba?
Oh, Diyos ko,
Di ba, nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya.
talbog.
Pero ito, I doubt.
Wow.
<laughs> Di ba?
Oh.
Na yung anak niya, siyempre, hindi, nagkataon na pwede friendship na baka nga pinaglihian lang.
Okay.